Pinagagawa, nagawa mong magnakaw. Hindi naman kita ginugutom. Ibinibigay ko naman lahat ng gusto mo. Ano ba nangyari?
Ang mamahal naman ng mga damit dito. Tingnan mo.
Tingin. Mahal mo. True yan, te. Tsaka isa pa, mahirap lang tayo, di natin afford yan kagaya ni Jalisha. Afford niya lahat ng mga designer clothes.
Kaya nga eh. Maswerte ng babaeng yun, no? Lahat ng mga pinapangarap ng mga babae nasa kanya na.
Te, yung inggit, hindi maganda sa katawan yan. <laughs>
Hindi naman ako naiinggit. Alam mo yun, ini-imagine ko lang na what if malay mo na pag yung mga gamit na meron siya, meron din ako.
Hmm? Daydreaming?
Naiisip ko nga lang.
Hi, girls!
Oy, hello.
Sorry ah, na-late ako ah. Dumaan pa kasi ako sa C R eh.
Okay lang yun. Ang ganda mo today, friend. Para ka na namang magpa-fashion model.
Kaya nga eh.
<laughs> Ako, luma na nga tong damit ko eh.
Luma pa yan sa lagay na yan, ah.
<laughs> Ba't hindi mo pala kasama yung boyfriend mo, sis?
Ako, okay lang naman kasi may shoot pa siya eh. Pero pumayag naman yun.
Ah, okay.
Ah, okay.
Sige, tara na.
Halika na.
Tara na, tara na.
Guys, una na ako ah. Nag-enjoy ako today. Sunduin din pala ako ng boyfriend ko sa parking.
Sige, ingat ka, ah.
Sige, ingat ka, Bia.
Yes, bye-bye.
Thank you, ah.
Thank you.
Bang mo naman, tinyaman mo talaga. Umalis ka na nga. Okay lang. Sige na, bye-bye na.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye, ingat.
Napakaswerte ng babaeng yun, no? Nasa kanya na lahat. Maganda, matalino, tapos ang swerte pa sa love life. Ang unfair ni Lord.
Hoy, nagiging unfair lang si Lord sa paningin ng mga taong hindi marunong makontento. Mauna na ako. Gabi na. Kita-kits na lang tayo, ah. Bye!
Sige, ingat ah.
Ingat, B. Umuwi ka na din gabi na.
Mahal naman nito.
Ayos ah. Smooth ah. Patingin nga ako ng bag mo.
Ah,
Hmm. Ako nga pala yung may-ari tsaka bantay dito, tsaka tanod din ako. Alam mo, dadaling kita sa magulang mo para mapagsabihan ka, ipapapulis ka namin. Ano bang pumasok sa isip mo at kinuha mo tong damit na to? Alam mo ba ang ako pagbabayarin ito pagka di kita nakita?
ah, pa pasensya na po. Gusto ko lang po kasing makisabay sa uso tsaka gusto ko lang rin maranasan na magkaroon ng mamahaling damit.
Ne, kahit ano yung reason mo, hindi pa rin tama na magnakaw. Para lang makasabay ka sa uso, gagawin mo to? Alam mo ganito, samahan mo ako sa nanay mo para mabigyan ka niya ng tamang leksyon.
Gudel, ano ba namang nangyari sa'yo? Anong pumasok dyan sa kukote mo? Yang kukote mo, anong pumasok dyan? Pinagagawa, nagawa mo magnakaw. Hindi naman kita ginugutom. Ibinibigay ko naman lahat ng gusto mo. Ano ba nangyari?
Sorry, ma.
Tingnan mo sa ginawa mo. Babalikan kita ha. Alis muna ako. Marami akong pipirmahan doon. Dahil sa ginawa mo, pati yung mga racket-racket ko, istorbo lahat. Magtino ka ha. Babalikan kita.
B, ano nga sa'yo, B? Ba't ka naman magnakaw, B?
Kaya nga, ano ba nangyari?
Kaya nga, B, ano, na, ano sa isip mo? Ba't mo kailangan magnakaw?
Ah, Jalisha, alam ko na mabuting kaibigan ka sa akin pero sana huwag ka sanang ma-disappoint sa akin, pero sa totoo lang kasi kaya ako nagawa yun. Ah, naiinggit talaga ako sa'yo eh. Kaya, alam mo yun, ginawa ko yun para man lang kahit minsan maranasan ko na magkaroon ng mga bagay na meron ka. Kasi lahat ng uso nagagawa mo eh. Eh, ako, hindi ko kaya yun.
B, hindi mo na kailangan magnakaw para sumabay sa mga uso-uso na yan. Ang ganda-ganda mo na, kailangan mo pa magnakaw. Tiga mo, dumagdag tuloy problema ng mami mo.
Kaya nga, hindi mo naman kailangan magnakaw eh. Tsaka ano, siguro nagkataon lang talaga na napunta ako sa marangyang buhay.
Hindi nakakababa sa babae ang, ang pagiging outdated sa mga uso.
Tama.
Diba? Alam mo, sometimes it's not bad to be different. Mas okay na unique ka, diba? Mas okay na naiiba ka. Tsaka dapat, huwag mo na uulitin yan, ha?
Oh, pasensya na, lalo na sa'yo, Isha. Tsaka, salamat din kasi kahit nagawa ko yun at nagawa kong mainggit sa'yo, eh, nandyan pa rin kayo. Salamat ah, tsaka sorry ulit.
Oo naman.
Diyos ko, okay na yun.
Anytime, di ba?
Oo. Hindi mo na kailangan.
Kaya nga bumili tayo ng damit. Sige, lilibre kita.
Oo. Kaya nga, hindi mo na kailangan mag-uso-uso. Tiga mo nga ako, eh, oh. Jolix yung sa damit ko, haggard, okay na yun.
<laughs> Ay, wala nagbago talaga. Totoo yan. <laughs>
Hmm. Tara, shopping tayo. Shopping tayo?
Oo nga, halika dali.
Tara, tara, tara. Tara, shopping tayo.